Yun ang mga hunters, nagbabalik po Kalemae oh nine. Mabuti na lang at nandito ka dahil hindi masasayang ang oras mo dahil ang ating pong pag-aaralan ngayon ay paano ba natin malalaman na ang inyong two thousand two ten piso ay isa pong fake. Malamang maraming magugulat, meron palang fake. Yes po, meron pong fake na two thousand two ten piso. Ayan po ang ating ituturo sa inyo ngayon. Itong aking hawak ngayon, ang ganda tignan eh, no, mga hunters. Ito po yung fake. Yan, iisa-isahin natin kung ano ang dahilan kung bakit fake ito. Unang-una, dumidikit ito sa magnet. Kita ninyo? Yung original kasi or genuine two thousand two ten piso ay non-magnetic dahil sa composition. Eh. Kapag ganitong dumikit, eh, ibig sabihin mababang klaseng metal po ang ginamit dito, no? Maaaring bakal. No? Pero kung titignan niyo yung script of legend nito ay parehong-pareho. Sa genuine na two thousand two, yung kanilang die sa obverse ay match. Kasi kinopya, kinuha yan ng gumawa. Diba? Pareho sila sa obverse eh. Walang pagkakaiba. Di po ba? Yan. Kahit kung pagbabasihan ninyo ang obverse, ay uh, mapepeke kayo dyan. No? Ngayon, tignan niyo yung Republika ng Pilipinas, yung outer ring. Yun lang, you know, medyo parang tubog. No? Mababang uri ng pagkakatubog dito. Uh, madali pong uh, ma-deteriorate yung mga plate niyan. No? Uh, hindi maglalaon kung ito ay ikot sa sirkulasyon, mabilis pong ma-deteriorate yung kanyang die. No? Ngayon naman, tingnan niyo yung reverse. Ayan. Tingnan niyo, no? Anong masasabi niyo sa kanyang reverse? Hindi niyo mawari, no? Ang reverse po na ginamit dito ng gumawa nito ay reverse two A. No? Ayan. Samantalang ang genuine ay reverse one, no? two thousand two. Ganyan po ang reverse one ng genuine. Reverse one. Sa obverse, sabi ko kanina, pareho lang. Pero sa reverse, yan, isang palatandaan na yan na fake ang two thousand two mong hawak. Saan ba galing ang uh, reverse nito, no? Ng two thousand two. Ang reverse nito mga hunters ay meron po siyang uh, medium high teeth yung kanyang cogwheel at meron siyang malalaking star, no? Uh, sharp pointed stars. Kunin natin yung two thousand three para meron tayong basihan. Tingnan nyo yung kanilang reverse. Ayan. Kumpara nyo lang mga bro, ah. Yung mga datihan alam na nila yan eh. So meron siyang uh, reverse two A. Pareho sila, no?
O, ayan. Tignan ninyo. Reverse two A po yan. Isa po sa palatandaan ay yung, uh, uh, groove line ay uh, mas malapad at mas malalim. Yung groove line at meron siyang sharp pointed stars. No, ayan po ang reverse two A. So sa mga tuwid mga bro, palatandaan yun kasi nauna ang ginawa ang two thousand two, eh, no? So da dapat kung original yan, dapat pareho ng die kasi nga itong two thousand two na ito ay na genuine ay merong reverse one lamang. O bakit naging reverse two yan? Eh samantalang two thousand three galing ang reverse. So yung gumawa, kasi hindi nila alam na merong nag-aaral sa barya, no? Ginawa nila yung two thousand three at ginamit yung reverse dito sa two thousand two. Fake. O, naiintindihan po ninyo. Ngayon, tignan natin sa record ng Numista. Ito yung website ng mga numista dito sa Pilipinas. Kung ano lang ang merong record, no? Isa din sa palatandaan na fake. Tignan ninyo, two thousand two. Ang sabi, reverse one C lang. Ayan, no? Reverse one C at uh, reverse one D lang ang variation meron. Bakit hindi ni-record yung two thousand two na reverse two A na yan? Kasi alam na ng karamihan ng mga numismatic na peke nga po yung two thousand two na yun. Kaya hindi po nila yan isasali dito sa record. Gets po ninyo? At yung, uh, ayan nga, no, yung reverse two A ay sa two thousand three lang makikita. Hindi sa two thousand two. Kasi ito ang record basehan ng mga nag-aaral ng mga variation dito sa Pilipinas, yung numista and that numista. So nagets po ninyo ulit mga ka-hunters. Ayan po, isa sa palatandaan nga na yung two thousand two na yon ay fake. Ngayon, isa ring palatandaan. Kunin natin yung timbangan natin. Ayan, napakahalaga ng timbang mga bro. Sa mga baguhan, no, dapat meron kayong ganito. Digital scale, yung maliit lang. Ayan, so titimbangin natin yung genuine na two thousand two. Ayan, ito yung tunay. Ayan, ang tamang timbang, eight point seven grams. No, eight point seven grams. Kahit tignan yan sa record sa Numista, yung kanyang uh, descriptions, pictures. No, ngayon timbangin natin itong fake two thousand two na ito. Kita ninyo, eight point one. Ang layo ng timbang, no? Although magkasukat yung circumference, eh ampaw. Ulitin natin para meron kayong uh, basehan, no? eight point seven talaga, hindi nagbago eh. Eh yung tunay, no? At yung peking ito ay eight point one lang, no? Kahit ang ganda ng kondisyon, kulang na kulang sa timbang kasi ampaw. Ampaw nga, no? Mabilis ma-deteriorate yung uh, metal nito kung gagamitin ito sa sirkulasyon. Merong mga nagamit niya sa sirkulasyon, halos nabubulok na kasi nga fake. Di ba?
Pero may tiyak ako mga bro, merong hindi sasang-ayon eh, no? Ang ikakatwiran, sasabihin, bakit naman gagawa ng fake yung mga sindikato? No? Kukopyahin yung sampung piso, gagawa sila ng fake, tapos ang halaga ay sampung piso lamang. No, ibabalik yung tanong, eh yung Bangko Sentral nga ng Pilipinas ay gumawa ng sampung piso na mas maganda ang komposisyon, non-magnetic, eh sampung piso lang din naman ang value. So ibig sabihin, may kakayanan gumawa yung mga sindikato sa uh, ng uh, two thousand two fake kasi nga yung metal na ginamit, mababang uri. Eh mas tutubo nga sila dyan eh. Di po ba mga kantres, nagit po ninyo yung uh, ano, ibig kong sabihin. Gamitin natin yung ating common sense. At syempre meron din mag-aalinlangan, no? Yung mga may alam na. Baka isipin nila or sabihin nila na baka error coin yan or yung wrong planchet error. No? Hindi eh. Para sa akin kasi kung wrong planchet yan, no, nagamitan ng magnetic, eh dapat balikan natin yung kanyang reverse. Kung wrong planchet yan, dapat ang reverse niya ay reverse one pa rin, yung ginamit sa genuine na two thousand two. So ayun po ang magiging basehan. Dapat na alam natin kung saan tayo pupunta sa ating mga katanungan. Dapat malawak. Di po ba? So malinaw na tayo dyan mga kantres. Hanggang dito na lang. Pakishare na ating video. Maraming salamat. God bless. Mag-iwan kayo ng komento.